May nagsabi na ba sa iyo na nakakabaliw daw yung Bible or nakakabaliw daw yung Bible kaya huwag kang magbasa? Alam niyo ba na that is one of the biggest lie ni Satan na pinapalaganap ni Satan noon pa man? Kasi ayaw ni Satan na malaman natin yung totoo. Paano to nakakabaliw? This is the Word of God. And the Word of God is truth. That's why Jesus said, He is the way, the truth, and the life. Sobrang nakakalungkot lang kasi maraming Kristiyano ngayon ang nag-a-agree or naniniwala sa kalokohan ni Satan. Paano ko ba nasabi? Kasi marami pa rin nagko-comment na oo, nakakabaliw daw, nag-i-amen pa sila, nag-a-agree sila na nakakabaliw daw ang pagbabasa ng Biblia. Paano to nakakabaliw? This is the Word of God. Ano, John eight thirty-two, when you know the truth, the truth will set you free. Kaya ito yung laging inuulit ko sa mga video ko. Free from what? Saan tayo maging malaya? Sa kalokohan ni Satan. Kasi ayaw na ayaw ni Satan na malaman natin yung totoo. Kaya ayaw niya na magbasa tayo ng Bible. Kaya pinapalaganap niya na nakakabaliw daw ang Bible. No. Ask God for guidance and the power of the Holy Spirit para maramdaman nyo ba talaga ang meaning ng every word of God. Don't try to understand the Bible. Let the Bible na magpaintindi sa inyo. Now, alam nyo ba ang trabaho ni Satan is to kill, to steal, and destroy. John ten ten. The thief comes only to steal, to kill, and destroy. Ano ba yung i-steal niya? Alam niyo from the parable of the sower in Luke eight. Alam niyo ba yung anong i-steal ni, ni Satan? Kasi at the time of Jesus, nag-share siya, lagi siya nag-share ng parable. Pero itong parable na to, uh, sinabi, eh, sinishare niya kung ano ba yung meaning nito sa mga disciple niya. This is the meaning of the parable. The seed of the, the seed is the word of God. Ito yung seed, ito yung mga narinig natin every Sunday or magsisimba tayo. The gospel of God, the word of God. Ito yung mga seed na itatanim sa puso natin. And those along the path are those who hear. Tayo yung mga nakarinig ng mga Kristiyano. And then the devil comes and takes away the word from their heart, and so that they may not believe and be saved. Ano daw i-steal ni Satan? The word of God. Kaya sinabi niya, nakakabaliw daw yung Bible. Kaya please read your Bible at huwag po pa kayong magpapaloko kay Satan. Kasi naghahanap lang yan ng timing ni Satan kung saan ka kaya kanyang dukutin. Yeah, please read your Bible. God bless.